Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Judea. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elisabet. Nang marinig ni Elisabet ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elisabet at buong galak niyang sinabi, “Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon.” Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Unang Pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ng Awit ni Solomon. Ang tinig ng aking mahal ay akin nang naririnig. Mga gulod, tinatahak upang ako'y makaniig. Itong aking manginibig ay katulad ng usa. Mabilis kong kumilos, ang katawan ay masigla. Sa tabi ng aming pader, naruroon lagi siya. Sumisilip sa bintana para ako ay makita. Ang mahal ko ay nangusap at ganito ang tinuran. Sa akin ay sumama ka, halika na, aking mahal. Lumipas na ang taglamig sa buong lupain, at ang tag-ulan ay natapos na rin. Bulaklak sa kaparangan tingna't namumukadkad na. Ito na nga ang panahon upang tayo ay magsaya. Sa bukid, ang mga iboy humuhuni, kumakanta. Yaong mga bungang igos ay hinog ng para-para. At ang mga punong ubas sa bulaklak ay hitik na. Tayo na nga aking mahal, sa akin ay sumama ka. Ika'y parang kalapati, nagkukubli sa batuhan. Halika at ang ganda mo ay nais kong mapagmasdan. At nang aking ding marinig ang tinig mong ginintuan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Panginoo'y papurihan, ng tapat niyang sambayanan. Ang Panginoong Diyos ay pasalamatan. Tugtugin ng alpa't awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas. Kasaliw ang tugtog ng alpang marilag. Panginoo'y papurihan, ng tapat niyang sambayanan.
Ngunit ang mga panukala ng Diyos ay mamamalagit walang pagtatapos. Mapalad ang bansang Panginoo'y Diyos. Mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Panginoo'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang ating pag-asa ay nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Dahilan sa Kanya, kami natutuwa. Sa Kanyang ngalan ay nagtitiwala. Panginoo'y papurihan ng tapat niyang sambayanan. Alleluia! Alleluia! Emmanuel na hari namin, halina't kami sagipin, at utos mo'y tutuparin. Alleluia! Alleluia!